What's up? Pinagpalang araw po sa lahat ng mga nanonood sa Reaksyonaryo. Ito po si E I Musika Opinion, walang halong filter. At magre-react tayo kay Christopher na isang contestant sa Tawag ng Tanghalan. Pakinggan natin ang kanyang awiting Habang May Buhay. So pakinggan natin ito at mag-enjoy tayo, matuto tayo dahil ang inyong lingkod is more than twenty-five years nang nakalubog sa mundo ng musika. Kaya dito sa Reaksyonaryo, may saysay ang bawat komento para tayong lahat ay matuto. Kung bago ka lang, hit mo yung like and subscribe at notification bell para lagi ka updated sa mga videos natin. At pakinggan natin, i-appreciate natin, obserbahin natin kung gaano kahusay si Christopher at mag-comment tayo mamaya kung ano yung mga, alam mo, mga yung room for improvement ni Christopher. Pero the fact na contestant siya sa Tawag ng Tanghalan, mahusay ang taong ito. So let's go!
Nais kong mabuhay sa haba ng panahon. Kung ito'y lilipas na ika'y kapiling ko, ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay. Tangi kong panalangin ay pagsamo mo, kailan may hindi magmamaliw ang apoy sa puso ko habang may buhay, habang may buhay sa'yo'y ibibigay. Ibig kong malaman mo.
Oh, sorry, sorry, sorry. Nakamute pala ako. Sorry. <laughs> Okay, sorry. Wala nga filter to. Sorry, sorry. Okay. <laughs> Sorry, nakamute pala yung aking. <laughs> But anyways, uh, yung, yung technique na pinapakita ni Christopher from the start, I just wanted to share or to tell you guys. Sorry ah, pinost ko siya. Kasi nga, yung technique niya, ingat na ingat siya. So this is what I'm telling. Yung, kasi nga, vocal coach din ako. So sa mga tinuturuan ko, na dapat maingat tayo lagi sa pagkanta.
Especially yung ganito, napaka-solemn ng simula, di ba? Nais kong mabuhay. Ang galing nung ginagawa ni Christopher, nagda-dynamic siya, ini-enunciate niya yung lyrics ng song, nagkukwento siya ng maayos, di ba? And then, he is reaching out towards the audience. So, good job on that. Pero parang, pag umaawit siya, parang alam mo yun, parang meron siyang bit-bit na babasagin. Alam niyo yun, na ingat na ingat siya. No, na hindi siya matapilok, madulas, hindi mabasag ito. Dahil ganun kasi ang pagkanta. Dapat iniingatan natin ang bawat nota, bawat, alam niyo, lyrics, iniintindi natin yung mensahe para ma-express natin ng tama, ng maayos, ma-express natin. And that is what Christopher is doing so far. Ngayon, naakyat na yung kanta, aangat na. Magfo-full blast na yung banda. I don't know kung magta-transpose pa. Pero at least naka-build up na siya ng solid foundation. And that is a good impression sa audience, lalo na sa, sa judges. Kasi nga singing contest to eh. So, kung saan ka man nagpe-perform, you're an artist, saan ka, sa school, sa events, sa bar, or sa banda, or sa singing contest, kung ano man yung tinutukoy mo, tinuturing mo ang biggest stage where you want to perform, di ba? Galingan mo. And yun yung ginagawa ni, ni Christopher so far. So good si Christopher. He's doing a good job. Kaya, let us continue to listen to him. Let's go.
Hanggang sa dulo ng mundo, ang pangarap ko'y sa'yo.
Yeah. Come on, breathe.
Habang may buhay, habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iaalay ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo'y ibibigay.
Yan. Ayos. Ang ganda ng <laughs> ginawa niya. Um, kumbaga ano to eh. Uh, ano ba tawag dun? Masyadong by the book yung ano, yung performance ni Christopher. Walang arte, walang palabok, wala kang masyadong marinig na technique na makabago. Lahat luma. Halos lahat, kung may na-miss man ako.
Uh, breathing technique is there. Yan nga eh. Classic na classic yung datingan eh. Breathing technique, control is there. Spot on. Yung outfit niya, yung makeup, yung buhok, eh, ganun. Parang ano eh. Uh, ito yung mga ta- klaseng uh, mga vocal techniques na kinalakhan natin na nakita mo lang. Parang parang nanonood ng artist from the nineties or from the eighties tapos nag-perform lang uli. Parang sila Marco Sison, nabuhay uli yung performance, di ba? Yung sila Ted Ito, di ba? Yung mga sikat nung nineties. Kahit sila Martin, yung style nilang ganun. Louie Heredia. Mga ganong ano eh, technical eh. Basic, no? So fundamental, very fundamental yung mga ginawa niya. Pero I just wanted to go back dito sa part na, itong part na to. Kung hindi ako,
Ibig kong malaman mo hanggang sa dulo ng mundo,
ayan, nagta-transpose yan eh. Ayan. Kahit yung mga hand gestures niya, try to observe.
ang pangarap ko'y sa'yo.
Diba? Basic. Buwelo.
Habang may buhay,
Habang may buhay. Kuhang-kuha niya yan eh. Kasi yun ang basic. Huminga ka. Di ba? And then you, you give out everything. Lalo na dun sa part na yun, mataas na yun. Alright? Let's continue to observe. Ayun, oh.
habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iaalay ang aking buhay.
Ha! Yes. Ma- pakinggan nyo yan.
At
Nag-isang hingahan siya dito, tapos nag-vibrato siya. Ang galing.
aking buhay sa'yo'y
Ayan. Yan na. Yan.
ibibigay.
Vibrato. Yes, ganon. Ang technique lang naman pagdulo eh, huminga ka. Tapos, binigay niya yun, yung, yung dulo ng ano eh, ng karampatang uh, hustisya. So, napakaganda. Bilib ako kay Christopher. Very fundamental, basic. Yes. Ganun yung mga nagpapanalo ng mga singing contest sa mga piyestahan. Ganun yun. So, yeah. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood. E I O N po. At ito ang Reaksyonaryo. Musika Opinion. Walang halong filter. See you on our next video. God bless you. Count your blessings and Jesus loves you. See ya.
May bago na namang kanta, tara't pakinggan. Kung solid ba o baka pwede na yan. Tinig damdamin, hataw o sablay. Boses ni kuya, ni ate, hatulan ng may say-say-say.
Reaksyonaryo, musika, opinion, walang halong filter. Makinig tayo dito together. E I ang pangalan, opinion ay malinaw. Kung trip mo ang totoo, dito ka tumambay. Whoa! Reaction, reaction. Reaksyonaryo, musika, opinion, walang halong filter. Makinig tayo dito together. E I ang pangalan, opinion ay malinaw. Kung trip mo ang totoo, dito ka tumambay. Reaction, reaction. Hindi kami bias, hindi.